Magandang araw sa lahat! Ako si Alessia Xian Salva, Baitang Pito, Pangkat Edison, na makakasama ninyo ngayon sa paglalakbay sa kasaysayan. Ngayon, tatalakayin natin ang dalawang mahalagang konsepto sa kasaysayan, ang kolonyalismo at imperialismo. Mahalaga ang mga ito hindi lamang sa konteksto ng mga banyagang bansa. Alam niyo ba ang kahulugan ng kolonyalismo? Kung saan ito nanggaling? Kung hindi pa, tara samahan niyo ko, alamin natin. Ang kolonyalismo ay nanggaling sa salitang Latin na colonos nang ibig sabihin ay magsasaka. Ang kolonyalismo ay isang sistema o patakaran kung saan ang isang makapangyarihang bansa ay kumokontrol, sumasakop at pinamumunuan ang ibang mas mahihinang bansa o teritoryo. Ano kaya ang simbolo ng kolonyalismo? Tuklasin natin! Ang simbolo ng kolonyalismo ay ang mga simbahan, paaralan at mga estruktura tulad na lamang ng Intramuros na itinayo ng mga Espanyol. Pinapakita nito ang impluwensya ng mga banyagang mananakop sa ating kultura at pamumuhay. Ano naman kaya ang ugnayan ng kolonyalismo sa Pilipinas? Tara, lakbayin natin! Ang Pilipinas ay may kaugnayan sa kolonyalismo dahil naging kolonya ng Espanya ang Pilipinas sa loob ng tatlong daan at tatlumpu't tatlong taon. Ang aking pagkakaunawa sa kolonyalismo ay ito ang tuwirang pamamahala at pagsakop ng isang makapangyarihang bansa sa ibang lupain o bansa upang kontrolin ang mga yaman, politika at kultura nito para sa pansariling kapakinabangan. Dumako naman tayo sa imperialismo. Ano nga ba ang kahulugan ng imperialismo? Alamin natin. Ang imperialismo ay nanggaling sa salitang Latin na imperium na nangangahulugang pamumuno o kapangyarihan. Ang imperialismo ay tumutukoy sa mas malawak na patakaran o ideolohiya ng isang makapangyarihang bansa na nagpapalawak ng impluwensya at kapangyarihan sa mga ibang mga bansa o rehiyon sa pamamagitan ng direktang pananakop, kontrol sa ekonomiya, diplomatikong impluwensya o dominasyon ng kultura.
Ano nga ba ang simbolo ng imperialismo? Alamin natin! Ang simbolo ng imperialismo ay makikita sa mga banyagang korporasyon at negosyo na nagpapatakbo sa ating bansa. Ang, ang pagkakaroon ng mga dayuhang produkto sa ating merkado at ng mga base militar ng ibang bansa sa ating teritoryo ang ilan sa mga halimbawa. May kaugnayan kaya ang Pilipinas sa imperialismo? Tara, tuklasin natin! Ang imperialismo ay nagdulot ng malawakang pagbabago sa kulturang Pilipino. Ang mga banyagang ideya, wika, relihiyon at tradisyon ay nag-impluwensya sa ating sariling kultura. Sa aking pagkakaunawa, ang imperialismo ay tumutukoy sa patakaran ng isang makapangyarihang bansa na nagpapalawak ng kontrol sa mas mahihinang bansa. Mahalaga ang pag-unawa sa kolonyalismo at imperialismo hindi lamang bilang mga nakaraang pangyayari, kundi bilang salik na patuloy na nakakaepekto sa ating bayan at pagkatao. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.